Okay, padulong ta diri sa pagka-vice mayor, no. Okay, sa mayor isa si uh, Mayor Dondon na Dumuran walay kontra. Hayahay kay no, wala siya kontra pero uh, wa po ni gasto. Ambot lang ka og wa pa kay gasto. Okay, sa pagka-vice mayor naman si Abelia Abellari, sa mga survey nagigaagi kanang ginahimo bitaw online sa mga group, taas si Arlon, pero lately mga pila na lang ka days tumaas ang rating ni Abellari. No? Nagha ano siya, nabilin una taas si uh, Arlon Sevilla, pero si Arlon uh, si Arlon Sevilla taas tapos si Ion ang ubos, pero pila na lang kaadlaw, two days o three days before, si Abellari misirit ang iyahang uh, survey. Nakuha niya ang eighty percent. So si Abellari nakuha niya ang fifteen thousand four hundred five. Si Sevilla naman nakakuha og four thousand five hundred fourteen. So may tao gyapon siya, may nagtitiwala. Si Lipata naman nakakuha og three thousand four hundred, uh, three thousand forty-eight votes. Tinigra naman nakakuha og uh, former uh, Vice Mayor nakakuha og six hundred ninety votes. Kani nga si Lipatan na ano man ni na uh, in town in Taliwan, si uh, Vice Mayor, uh, former Vice Mayor uh, Tinigra, uh, may uh, atras na lang kay tungod sa pakiusap sa iyaha sa uh, wala nato uh, wala nato masuta kung sino ang uh, kinsa jud ang nagpa uh, atras niya. Wala pa man siya nagpahayag, uh, nagpahayag na siya pero kay giingon niya kusog kuno, pero mas di nakatuo og mao ba nay dahilan. Okay, so kwentahon nato diri no. Kay naa diri gi-post sa nakita nato mismo sa post ni uh, uh, aspirant candidate uh, Arlon Sevilla no, na nakakuha og four thousand five hundred fourteen na nagtitiwala sa iya, pero kani siyang four thousand five hundred fourteen dako kay ning dungog niya. Kay kaning four thousand five hundred fourteen usa ni siya ka uh, botante na talagang nagpakita kuno og uh, gustong uh, mabag-o ang uh, placer na dili linyada sa mga timpo. Karon atong kwentahon no. Anya kay ingon man si uh, S B A, uh, ingon man si Vice Mayor Arlon, pasalamat siya nakakuha siya four thousand five hundred fourteen pero wala siya gasto bisag piso.
Kay sa pagkatinuod lang, si Abellari nanghatag og one thousand five hundred kada botante, nagpartial one thousand at nagpa-shading gani. So naka naghatag sila og uh, uh, tag one thousand five hundred. So naay total sa iyang nga vote, so fifteen thousand four hundred five, bisan pag uh, ang uban sa nawataga eh, pero nakagasto jud sila og twenty-three million one hundred seven and five hundred pesos. So ang gasto niya sa fifteen thousand four hundred five, twenty-three million one hundred seven and five hundred. Butang ta na lang ang one thousand sa team ko. Uh, sa, butang ta na lang ang one thousand gikan kang uh, governor ko, nga uh, gikan sa gobernador, vice governor, uh, congressman, board member. Karon ibutang ta ang gasto anin iyon is five hundred pesos. Ang share ni Abellari is butang ta na lang five hundred pesos ang share ni Abellari. Pila man na sa uh, fifteen thousand four hundred five. So naay total na ang iyahang gasto is seven million seven hundred two and five hundred pesos. So seven million ang gasto niya sa five hundred, butang ta five hundred. So imposible naman na dili siya mo put up five hundred, vice mayor gud yang gidaganan. So butang ta seven, seven million kay na kita mismo na witness nato na nanghatag sila one thousand five hundred, no? So seven thousand, uh, seven million seven hundred two and five hundred. Pilay sweldo sa vice mayor? Okay. Yara, tala kayong tayo ni ato ning himay-himayon ato ning hagpaton. Ang sweldo sa maong vice mayor, sa municipal vice mayor, eleven thousand one hundred eleven thousand seven hundred twenty-seven to one hundred thirty-six thousand two hundred fifty-two. So i-times ta og uh, one hundred twenty-six thousand two hundred fifty-two ang thirty-six. So sa thirty-six days, sweldo ni Abellari is nasa four thousand five hundred, uh, four million five hundred forty-five thousand. No? Grabe nga dako ano. Uh, ang iyang gasto seven million seven hundred two and five hundred pesos. Karon ang iyang sweldohon sa thirty-six D. Okay, tulo ra man ka tuig, billion five hundred forty-five thousand and seventy-two pesos. Karon, pilay lugi niya? So kulang-kulang two point seven million ang iyang pagkalugi pagka vice mayor. Karon kay pagka vice mayor, dili dili man siya ang chief executive, wala man siya mga proyekto na moabot. Kay legislative body ra man sila. Ang pangutana nato diha, asa man niya kuhaon tong two point eight, uh, two point seven million na iyang pagkalugi sa iyang gasto karon sa eleksyon? Unya kay maliban aning iyang gasto sa eleksyon, naa pa man siya mga advance gasto.
No? So mo na'y kapait mo man ang giingon nila. Mao nang giingon bitaw na ang serbisyo sa politiko kapag gibayran ang boto sa tawo, dili sakto ang serbisyo. Tinuod na dili sakto kay ngano? Asa man siya mangita og kanang iyahang ika ah, tapal, no? Nya karon lugi siya, masugot ka siya na kani si Abellari negosyante man eh. No? Kay negosyante gani, gusto gani mo kita, so karon mosugot ka ani na malugi. So ang himuon na ni naa ni mga ah himuon jud ni niya, naa siya himuon na mga ah, mabawi gid ni niya. Naa siya himuon na mga ma, naa siya mahi, naa siya himuon na mga dapat na mabawi niya iyahang ah, kuwang sa iyahang sweldo na iyang gasto. O iyang iyang gasto seven point seven million seven hundred two and five hundred. Samantalang sa thirty-six day ang iyang sweldo is four million five hundred forty-five and seventy-two centavos. Karon gipost ni ah, ele- ah, new elected Vice Mayor uh, Abellari, matod pa niya. Ang ila kuno nga session is live. Okay, maayo na no, maayo na. Kay sa sa istorya pa mi maayo man ang live. Kanang live maayo na kay tungod transparency, ah, transparency makita sa tao ug unsa gid asa padung ang pundo. Ug unsa ginahimo na mga ah, mga resolution na dapat mapakinabangan sa mga taong bayan ang nagkaiya-iyang mga sangguniang bayan. Karon na ah, new elect ah, Vice Mayor Abellari, ang pangutana ko sa imuha. Inyuha ba ning isulti sa mga tawo og unsang uh, pitsaha, unsang adlaw? First uh, first day of uh, first uh, ano ba yan? Uh, first Monday of the month ba? Second Monday of the month ba? Third Monday of the month? Fourth Monday of the month? No? Asa man na diha? Maayo siguro na isulti niyo sa mga tao na moingon mo halimbawa, first day, uh, first Monday of the month. Okay, ang session namo permi mga katawhan sa Placer, aron masayod mo, first Monday of the month. So para ang tao, first Monday of the month, kada bulan, tanda nila na magsesyon mo, anang bulan na para matandaan nila, uy, first day of the month karon, uh, first, ma- uh, first Monday of the month, tanaw ko sa ilang live. Karon, og moabot ang first Monday of the month, nya karon naa mo'y gustong hukus-hukus. Kay kani aram kani bitang mga naa sa gobyerno, di man ni mahimo na wala ni mga hukus-hukus bitaw kana mga uh, giingon nila na kanang uh, magic magic kanang uh, clown clown, no? So karon di mo mo uh, ano ba butang ta. Sugod mo Hunyo, mo session mo go Hulyo. Unang session nyo live first Monday of the month, uh, first Monday of July.
Sunod man ah, sunod Monday of ah, sunod August, Monday, ah, first Monday of August, wala mo nag-live. Kay naa mo'y gustong himuon. So matinga ang tawo. No? Matinga ang tawo, ay nganong wa man ni nag-live sa first Monday of August? So ipaibaw ninyo sa mga tao na first Monday of the month o unsa man na, na Monday, second ba third to fourth, ipaibaw ninyo aron masayod ang tanan. Ang problema lang pod, no, Vice, kung basi maglain mag ah, mag-special session mo tungod anang mga magic magic. No? Dili pa diri sa uso nindo ah, dira sa ah, diha sa uso nindot kay lang live. Kay bisan pa na og nanay mga problema sila isang kuan na mahibaw sa mga tao, pero giingon gid nila mas may man gyud i-live. Kay kausa nakakita ko sa ilang live na sila giargumentuhan about sa proyekto, pero ah mo gani ang proyekto miingon ang S P na ah, murag lain man kay naa may sobra, asa man gamit ang uban. So nindot kaayo, no, kay ilang i-live. Transparent, no. So kitang mga op- kana kamo na mga opisyal sa gobyerno, di man mahimo na wa, wala jud mo anang gitawag na ah, mga magic magic, pero hinaot tani na kanang hinay-hinay lang, no. Oh. O gikaduha, no, advice ko na lang po diha, no, kay ikaw na may vice mayor, ikaw ikaw man day katiwala ni governor ko. O, kung hinaot na naay mga ayuda na maabot na AKAP, sama ng mga A X, S L P, Tupad, tarungon, paghatag, komplito ho, na dili walay ka ng ah, manihadong tao. No? So diha na lang kutob og atong ah, atong issue, no. Di diri na lang kutob ang atong topiko sa one oh one point three Birada News F M. Musunod na ang programang Palabra de Honor diri sa one oh one point three Birada News F M. Kini si Kabirada Wing miingon.